So, bakit kailangan mong gawin yung negosyo kahit nandiyan ka pa sa ibang bansa? Una, hindi habang buhay kaya mo magtrabaho. Hindi habang buhay malakas ka. Okay? Hindi habang buhay stable yung income mo dyan sa pagiging OFW. Darating ang time na uuwi ka ng Pilipinas. Uwi ka ng Pilipinas, wala kang source of income. Bagkus, ang malupit pa nito, may edad ka na, may sakit ka pa. Okay, baka pag yung mga tinutulungan mo before, baka hindi ka na rin nila matulungan. Okay, so kailangan na ngayon pa lang makapag-establish ka na ng negosyo. Okay, sa online. Huwag ka matakot sa online. Depende naman yan kung sino yung taong pagkakatiwalaan mo. Okay? So, start now. So, makapag-start ka, tapos aralin mo ng mabuti. Okay? Mag-take ka ng risk. Huwag ka matakot mag-take ng risk. Kasi bakit? Abroad ka, nag-take ka na ng risk. Hindi lang pera yung nilabas mo dyan, kundi pati yung buhay mo, ni-risk mo dyan. Sinugal mo na rin dyan sa ibang bansa sa hindi mo kakilala, hindi mo naman kakilala yung boss mo. Okay? So, kailangan magtiwala ka lang. Una, magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka sa creator, sa provider, and then pangatlo, magtiwala ka sa taong nag-invite sa'yo or sa taong nag-share sa'yo ng opportunity dahil siya yung makakatulong sa'yo dito sa business. Okay? So, kailangan lang seryosohin mo, aralin, aralin ng aralin yung negosyo, attend ka ng trainings. Okay, marami ng training sa online. So, available na lahat ang gusto mong matutunan. So, ikaw na lang yung kulang. Okay? So, kailangan na kung ano yung sipag na binibigay mo dyan sa trabaho mo, mas doblehin mo ang sipag dito sa negosyo. Kasi ikaw yung magbe-benefits dito. Okay? Ikaw yung magbe-benefits dito sa negosyo na gagawin mo. Kasi lahat ng pagod, hirap, sakripisyo mo dito, ikaw din yung magbe-benefits. Kaya now pa lang, mag-decide ka na na mag-start ka dito sa business. Start now para matutunan mo kaagad. Contact your coach kung sino man ang nag-invite sa'yo. Once again, this is Ryker. Pwede mong message sa Facebook. See you.